Hello guys, good morning po. Papakita ko lang po sa inyo ang halamang inaalagaan ko. Iyan po yung magulang na. Tapos yun, ito po yung bulaklak na sumunod. At ito naman po yung isa. So, bumuka na ho yung panibago. At ito naman po yung bago kong tanim. So, buhay na po siya. Ito, may ano na. Ayan. May dahon na. Yan po yung dati kong itinusok lang. Tapos itong isa, yun yung bago. Hindi ko lang alam kung tutuloy po ito. Ayan. So ngayon po ididiligin ko siya ng ah, hugas bigas na mayroong eggshell. Yan po kasi ang sikreto para hindi siya mawala ng bulaklak. Yan po, hugas bigas at saka shell. Eggshell. Ayan po ang sekreto niyan para hindi mawala ng bulaklak ang hydrangea. Hydrangea plant. Ihahalo lang po ninyo yan sa hugas bigas para mapanatili pong may bulaklak yung halamang hydrangea. Kahit po sa orchids, ganun din. Yan po, nadilig na natin. Siyempre, ganun din po dito sa bagong tanim. Yan din po ang ididilig natin. Pati po dito sa orchids.
Ayan po ay may ano na, may bubulaklak na po yan. At syempre po yung tirang eggshell ay ilalagay natin sa puno ng orchids. Hanggang dito na lang po muna guys. Maraming salamat po.